Parang gumagalaw yung isa, mga idol, oh. Ayan guys, oh. Ayan guys, gumagalaw mga idol, oh. Tingnan mo. Ayan, tingnan nyo mga ka-idol. May aswang guys. Nasa paligid natin guys. Nasa paligid siya mga idol. Ayan, parang wow. Ayan, parang wow. Ayan oh. Wow. Ang galit mga idol. Ay, magandang gabi mga ka-survival. Aabangan ko ngayon yung mga spirito at paglabas ng spirito ng aswang dito sa kubo na to guys, no? Kahapon mga idol, dito natulog yung may-ari ng kubo na to. Sabi niya mga idol, may narinig siya sa labas, palakad-lakad sa labas. So, makikita pa rin natin yung venue dito guys, yung may screen. Ayan, kasi binabawalan dito na pumasok na kahit na sino mga idol, no? So bihira lang yung makakapasok. Oh. Yan, may mga kakaiba dito mga idol, no? So bihira lang yung makakapasok dito guys. So susubukan nating pakiramdaman at masdan natin kung nasa paligid ba ngayon yung mga spirito dito guys. Kaya hindi natin patatagalin pa. Big shout out po. Ayan sa lahat, Ma'am Teresa Villa, shout out Ma'am Stephanie Bitgan, Ma'am Linda Cortez, Ma'am Elsa Cortez, ayan, Ma'am C. Torres, ayan, Ma'am Jane Saavedra, Ma'am Opilia Salvador, Sir Bernie Sango, Sir Marlon Napoles, Ma'am Artistic Saibanez, Ma'am Alma Sarabia, Ma'am Karen De La Peña, Ma'am Isis Aiko, Ma'am Helen Sipat, Ma'am Annie Rodriguez, Ma'am Annalyn Florendo, ayan, Ma'am Mary Ann Blaso, shout out, Ma'am Ada Ramirez, Ma'am Linda Osio, ayan, Ma'am Linda Servito, Ma'am Vivian, ayan, Baula, shout out sa iyo dyan. Sir Anthony Calosa, shout out sa iyo. Yung iba guys, nasa screen natin yung mga names ninyo, kaya hindi na nagpatatagalin pa. Samahan niyo ako ngayon para magmasid sa loob ng kubo na ito mga idol. Medyo masama yung panahon ngayon mga idol. Medyo makulimlim yung kalangitan, no? Ayan. Kumikidlat yung paligid guys. Yung sa itaas. Medyo nakakatakot ngayon dito guys. Medyo mahangin pa.
Ah, ito pala. Akala ko nawala na yung ano mga idol. Butit pinayagan tayo ngayon. Ayan. Ayan guys. Dito pa lang mga idol, may mga kakaiba na akong naririnig. Parang nabali yung mga ano dito guys, oh. Kaya nangyari dito nung kababalaghan na naman yung nangyari dito guys. Ayan mga idol. So ito yata yung, tingnan mo guys, sa nakakaalala ng video ko last time. Ayan. So yung parang ano yan, parang kulungan guys. Dito yan nakalagay, tapos parang na-transfer doon, no? Ayan. Oh. Ayun guys, so nandito na ako sa area sa loob ng kubo guys. Ayan, sa likuran natin nandyan yung kubo mga idol. Yung gagawin ko ngayon guys, magsisindi tayo ng kandila sa labas at sa loob. Di ko alam kung anong kahihinatnan nito guys, pero ayan, pakiramdaman natin dahil nangangalap tayo ng mga ebidensya. Kaya try natin na gawin to mga idol. Ayan, abangan natin. Ayan guys. Ayan mga idol. So ito na yung tatlong kandila na dinala ko ngayon. At pakiramdaman natin to. Magmamasid ako dito guys sa labas kung may mahagip ba yung camera natin o yung espiritu na nandito guys. Ayan. So Holy Week ngayon mga idol, no? Kaya saktong-sakto mga idol. Saktong-sakto yung mga espiritu ngayon.
Ayan, so sindihan natin mga idol, no? Ilalagay ko muna yung camera dito. Ayan. Ayan guys, so ito na. Ilalagay natin tong tatlong kandila guys. Dito yung isa, doon sa likuran yung isa guys, at sa loob yung isa mga idol, no? So, ayan na guys, pakiramdaman natin yung paligid ngayon. Dahil nasindihan na natin yung tatlong kandila guys. Yung gagawin natin ngayon is pakiramdaman natin yung nasa paligid natin. Kaya ayan, abangan natin to mga idol. Ayan, so susubukan natin pakiramdaman yung paligid ngayon guys, no?
Ano yan guys, parang akala ko nakalutang na bote mga idol. Oh. Ayan mga idol, pakiramdaman natin. Ayan, may naririnig akong boses dito guys. May nagpaparamdam na aswang mga idol. Ayan, pakiramdaman natin yung paligid guys. Ayan guys, may isang ano dyan guys, kandila sa loob mga idol, no. Ayan. Parang gumagalaw yung isa mga idol, oh. Ayan guys, oh. Ayan guys, gumagalaw mga idol, oh. Tingnan mo. Ayan, tingnan nyo mga ka-idol. Ayan guys, oh. Gumalaw talaga mga idol, oh. Hala. Guys, gumalaw guys. My God. Ayan guys, oh, gumalaw. Wow. Nandito yung mga spirito mga idol. Ayan oh. Ayan, tingnan mo. Gumalaw talaga. Wow. Ayan oh. Wow. Gumalaw siya guys, gumalaw. Ayun. Ayan guys, oh. Gumalaw mga idol, gumalaw. Wow. Ayan guys. Parang may sumilip pa mga idol. Parang may mukha sa ibabaw ng kandila na sumilip guys, oh.
Gumalaw mga idol. Ayun guys. Gumalaw talaga mga idol. Uy. May aswang guys. Nasa paligid natin guys. Nasa paligid siya mga idol. Ayan, parang wow! Ayan oh. Wow! Mga galit mga idol. Wow! Espiritu mga idol. Ayan guys. Nawala yung kandila mga idol. Sana yun? Nawala yung kandila guys. Ah, ito pala. Ito mga idol. Ito yung kandila guys. Masisidlan mga idol oh. Wala guys. Walang tao mga idol. Wow. Talagang nagpaparamdam yung mga spirito dito sa paligid mga idol, no? Ayan. Ayun yung isang kandila guys sa loob. Ewan ko kung pinagalaw ba ito mga idol, no? Ayan guys. Wow. Nawala yung kandila guys, oh. Gumalaw na naman yung bahay mga idol, oh. My God. Ayan, oh. Wow.
Ayan guys, gumalaw yung bahay mga idol oh. Yung kubo mga idol, gumalaw siya. Ayan. Nagpaparamdam talaga yung mga spirito dito mga idol. Tsaka yung isang kandila dyan guys, oh nawala. Parang kinuha mga idol. My God. Guys. Kukunin na natin yung kandila mga idol. Nandito yung mga spirito niya mga idol. Spirito ng mga aswang guys, nandito. Ayan, parang umuulan na guys. Umuulan na guys. Uwi na tayo mga idol. Nawala yung isang kandila guys. Uwi na tayo. Ayan. Ay mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Nasubaybayan natin yung espiritu na nasa paligid guys. Nawala yung isang kandila. Yung mga kandila guys, pinaglalaruan lang ng mga espiritu. Kaya, ayun guys, sa susunod na balik natin dito guys, magdadala ako ng yung ahos guys, no? Yung onion ba yun? Ayun yung sa Tagalog guys. Yung bawang, ayan, bawang. Magdadala tayo ng bawang at asin dito guys, pangontra sa kanila. Kung sakaling aatake yung mga spirito o yung aswang mga idol dito sa loob, no? Ayan. So maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po. God bless. Pwede na kayo matulog mga idol.